Humihiling ako ng ganito, sila ang pinagbigyan mo. <laughs> Di ba? So, yan, tingnan natin. Ayusin natin yung mga kahilingan natin. Kasi uh, minsan humihiling ang tao dahil gusto niyang maging kagaya ng iba. Tama o tama? Meron tayong purpose sa daigdig. So, ang bawat isa ay merong field na dapat niyang tahakin. Kung ang iyong kahilingan ay ayon sa iyong kakayanan at pangangailangan, one hundred percent, ang provision ng Diyos ay ipagkakaloob niya. Ngayon, may mga time na gusto ko naman, kailangan ko yan, pero bakit hindi? Hindi nangyari. So, anong binanggit ni Kristo? Ang sinumang naghahanap ay maka, makasumpong. Ang sinumang kumatok ay pagbuksan. Ang sinumang humingi ay okay. Yung kahilingan nyo ba ay ginagawa nyo? Baka pagkatapos sa simbahan ay andun ka na sa kwarto mo at naghihintay, Lord, kailan? <laughs> Hindi pala ganon. Kapag humiling ka, gawin mo. Kasi ano yung sinabi sa huling bersikulo? Ano yung sinabi sa huling bersikulo? Na, nasaan na nga yun? thirteen. Okay. Ang sabi ni Kristo, na ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ano ang role ng Holy Spirit? Ano ang role ng Holy Spirit? Ang role ng Holy Spirit ay gabay. Pag sinasabing gabay, sa iyong magdadala sa iyo kung kanino. For example, humihiling ka ngayon ng pera. Ako, lagi kong humiling, Lord, uh, sana may mag-donate ng milyon-milyon. <laughs> Sabi, sabi, kasi ang dami nating mga dapat gawin eh. Yung school natin, medyo tumulo na. Yung mga chapels natin, kung nakita niyo yung mga chapels natin, ang wasak na rin. <laughs> Kaya gusto ko, Lord, sino ba yung pagpalain mo yung mga kakayanan at karapat-dapat para tumugon sa mga pangangailangan ng simbahan. So, hindi lang ako humihiling na humiling, kundi inaalam ko yung mga uh, strength ng ating mga members. Okay? Pag sinasabing strength, yung may kakayanan sa panahon na na-organize natin ito, ay di, yun ang magiging sagot, di ba? So, ang ibig sabihin, kung tayo'y humiling sa Diyos, bababa ang Holy Spirit. Kaya lang ang problema, saan mananahan ang Holy Spirit? Sa? Saang parte sa ating katawan? Puso. Ngayon, kapag ang puso natin ay, ano bang sakit sa puso? <laughs> Galit, ano pa?
Comparison, yun yun ang mga, mga hadlang sa kabanal-banalan ng Diyos kung bakit hindi siya makakapasok sa atin. Dahil maraming pinagdaanan ang puso natin. Ano pang nangyari sa puso natin? May sakit na? <laughs> Enlargement? <laughs> So, yun ang dapat unahin gawin ng tao. Dapat laging malinis ang puso. Kasi dito mananahan ang Holy Spirit. At ang Holy Spirit ang siyang magdala sa iyo o puntahan mo si former mayor. <laughs> O sino ba yun? Ay, puntahan mo ito. Uh, para malaman nila kung ano yung need. Kasi ang Diyos gumagamit din ng tao. Yun yung sa unang pagbasa eh. Sige, magkaroon ka ng anak sa dyan para yun ang solution ng kanilang kahilingan dahil sa leader na yon. So, ganun din ang procedure na ang Diyos ay naghahanap ng tao na maging sagot ng crisis situation o mga pinagdaanan ng tao. So, ang unang gawin talaga ng tao ay linisin ang kanyang puso. Malinis na ba? No, linisin niyo yan. Kung, ay, kung hindi pa malinis, lagyan niyo ng, ano ba kang panglinis? Yung, baka gusto niyo ng, ano, Zonrox, <laughs> pangpaputi. <laughs> Kasi yun yun ang mga hakbang na makakapasok sa puso ng tao, ang banal na Espiritu, para maintindihan mo at makikita yung mga sagot ng ating mga pinagdaanan. For example, gusto niyo yumaman. Sino ba ang karunungan at may kakayanan? Ang Holy Spirit. Alam niyo kung alam niyo talaga ang spiritual na pamantayan, nasa atin na lahat eh. Ang kulang lang paano pagganahin natin yung biyaya ng Diyos, yung gift of God na ibinigay na sa tao. Yung pag-unawa, yung karunungan, yung kakayanan ay binigay na ng Panginoon sa tao. Kung ang problema nyo ay edukasyon, ay wala naman akong, wala naman akong degree. Napansin niyo yung Old Testament? Wala namang pinag-aralan ang mga tao noon. Bakit nakakalikha sila ng kamangha-manghang mga architecture? Di ba? Yung mga sa Egypt, yung palang, yung mga art dyan sa panahon na yan, napakatindi. Sino ba ang nagbigay? Nag-eskwela ba sila? Hindi. God, Holy Spirit. Kasi ang Holy Spirit ay karunungan. Yun yun ang ibinigay ng Diyos sa tao para ang tao ay makamit niya kung anong gusto niyang mangyari sa daigdig na ito. So ito yung mga pamamaraan na hindi natin masyadong nakita at ang nakita natin ay pera. Sabi natin, pag may pera, may pagkain. Pag may pera, magagawa mo ang lahat. Pag may pera, ano pa, anong magagawa ng pera?
Parang ang isip kasi natin, pag maraming pera, magagawa natin lahat. Kaya ang unang ginawa ng tao ay mag-aral, mag-aral, mag-aral para magkamit ng maraming pera. Pero meron sanang madali. Kaya lang, kailangan mo maging tunay at banal sa harap ng Panginoon. Kasi yun ang kapangyarihan ng Holy Spirit na ibibigay sa tao. So, nasa atin na lahat, mga kapatid. At isa pang problema, binanggit ito, ano bang ibig sabihin ng, kasi kagabi sinabi ko, ang pinaka-keyword sa pananalangin ay sa pangalan ni Jesus. Yan. Ang unang binanggit natin ay yung Amang makapangyarihan sa lahat. Di ba kapag tayo dumadalangin, O Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, then humingi tayo ng kapatawaran sa ating mga kasalanan, ito'y isinasamo namin sa pangalan ni Jesus, uh, sa pamamagitan ni Jesus na makapangyarihan sa lahat. Siyang nabubuhay, tagahari ngayon at magpakailanman. Ngayon, bakit sa pangalan ni Jesus? Kasi maraming mga taong wala lang, dumadalangin lang. Pagkatapos niyang magsalita sa harap ng Diyos, uwi na. <laughs> Bakit sa pangalan ni Jesus? Sa palagay niyo? Kasi yun ang procedure eh. Adoration, confession, then humiling ka, thanksgiving, intercession, and then supplication. Bakit sa pangalan ni Jesus? Yan, di nyo naman alam. <laughs> Kasi siya ang mediator. Ano bang ibig sabihin ng mediator? Tagapamagitan ng tao sa lupa at sa langit. Di ba sabi niya, walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ano ang tatanggapin ng ama, ng anak sa lupa, tatanggapin ng Ama sa langit. Kung sino mang hindi patatawarin sa lupa, hindi patatawarin sa langit. Kaya ang pinaka-keyword ay kay Kristo. Kasi ibinigay sa Kanya yung authority para i-manage, pamahalaan ang lahat ng bagay sa langit, ng, sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. Yun yun ang jurisdiction ni Jesus. Ngayon, kung hindi sa pangalan ni Jesus, si sinong baka ang masamang espiritu ang nagbibigay niyan, mag-ingat kayo. Yun yun ang sabi ni Apostol Santiago. Kahit ang masamang espiritu ay merong kakayanan na magkaloob sa inyong kahilingan, kaya mag-ingat kayo ha, kapag hindi sa pangalang Jesus yan, baka ang dyablo na ang nagkaloob dyan. <laughs> For example, gusto mong yumaman. Bakit? Ganun ang Diyos eh. Bakit? Bakit gusto niyong yumaman? Para saan? Kasi marami sa atin, Lord, sana gusto, sana maraming pera, gusto namin yumaman. Ang, ang, pangal, ang isasagot niya ng Diyos, bakit? Bakit gusto niyo? <laughs> Uh, para walang problema? Nako, mas maraming problema ang mga mayayaman. <laughs> Di ba? Yun ang iniisip natin, Lord, sana maraming pera, para masaya lang daw. Nako, maraming problema yung mga bilyonaryo. Kaya gusto nilang maging simple lang eh. Para simple lang ang problema. <laughs> Kagabi, binanggit ko kagabi, kung billions ang iyong income, magiging billions din ang iyong kagastusan. Ganon yun eh. Pero kung kakaunti lang ang iyong income, siyempre ang ibibigay ng Diyos, kakaunting kagastusan. <laughs> So ano pagkakaiba? <laughs> Parang wala naman, di ba? Yung mind, yung isip lang natin na parang masaya pag maraming pera. Hindi nga marami kang, marami kang, <laughs> kung sa tax pa lang, may tax yan. <laughs> Ilang porsyento yung tax sa pera mo? Mga ganyan baga. So marami kang babayaran. Ngayon, kung kakaunti lang income mo, edi exempted ka sa mga pwede mong pananagutan sa Diyos, maging sa pamahalaan. So, si- siguro yung, yung imahinasyon natin, masaya at maganda, pero ang totoo, halos pareho lang. Kasi kung malaki ang income mo, malaki din ang kagagastusan. Kasi minsan, bumibili ka ng sasakyan. Ano bang maintenance ng sasakyan? Gulong pa lang, three thousand na yon. <laughs> Magkano ang ano sa sasakyan ngayon? Yung, yung oil, ang tawag doon? Change oil, o mga sasakyan, three thousand plus din yon. <laughs> O kung wala kang sasakyan, ay, di, ganun din. So, ang pag, pag, pag-analyze natin sa mga bagay-bagay sa mundo, uh, sa panahon kasi hindi natin ma-experience sa isang bagay, parang gusto natin na maabot at marating yung naabot ng iba. Pero kung titingnan natin, halos pare-pareho lang. Kaya lang magkaiba yung venue, yung experience natin. So mga kapatid, bakit binabanggit ko ito? Kasi ang tao dumadalangin na ng sobra. Humihiling sa Diyos ng sobra at sa panahon na hindi ibinigay ng Diyos kasi mahihirapan ang tao, yun, lumayo siya ng kaunti. Mabuti pa ito, Lord, si ano ay nagbigay sa akin, ikaw hindi. <laughs> Kaya kung ang tao, kung ano-ano na lang ang ginagawa niya para lang makamit yung mga bagay na gusto niya. Pero alam niyo, kapag hindi ibinigay ng Diyos, isa lang ang ibig sabihin niyan, ikakasama ng tao. Bakit kakaunti lang ang bilyonaryo sa buong mundo? Tingnan mo si Haring Solomon nung siya'y simpleng tao, ang kanyang kahilingan sa Diyos ay karunungan, kapangyarihan, ah, karunungan lang. Nung ipinahintulot ng Diyos ang kayamanan, kapangyarihan at naging uh, sikat siya sa buong mundo, anong ginawa ni Haring Solomon? Gumawa siya ng sariling pamantayan. Nag-asawa ng one thousand, Wow. At ang bawat asawa, pinatayuan niya ng Diyos-Diyosan, andoon nagalit si Yahweh. Talagang kinuha lahat kung anumang meron kay Haring Solomon. Kasi meron siyang pananampalataya eh. At nung marami na siyang pera, kayamanan, naging hari siya. Nasa kanya na lahat. Ang lahat ng mga hari ay saludo sa kanya kasi kakaiba ang kanyang karunungan. Doon din siya lumihis sa Diyos. Yun yun ang nangyari. Kaya okay lang na katamtaman lang. Kasi sa panahon na sobra-sobra ang biyaya ng tao, lumilihis tayo sa Diyos one hundred percent. <laughs> Ganon ang tendency ng tao. Kaya sana huwag kayong masaktan ha kung bakit hindi ibinigay ng Diyos ng lubos-lubos. Ang probisyon ng Diyos sa tao, yung pangangailangan ay ibigay niya. Wala namang sinabi ang Diyos na billions. <laughs> Ang sinabi ng Diyos ay kung anong pangangailangan mo ay ibibigay niya. Ano bang kailangan niyo? Pera na naman. <laughs> Bahala kayo. Basta ang ibibigay, ang provision ng Panginoon ay yung need na mabuhay ang tao. Okay? Para maging mapayapa tayo, unawain nyo ang pamantayan ng Diyos. Okay? Nasasaktan tayo kasi ang pamantayan ng daigdig ang lagi nating pinapahalagahan. Okay, mga kapatid, itinuturo ni Jesus ang paraan ng pananalangin para matulungan tayo sa kapangyarihan ng Diyos paano maagapan ang isang sitwasyon, crisis situation, at mahadlangan ang mga kapahamakan sa buhay. So yun yun ang pinaka-implication kung bakit nagpahayag ang Diyos na ganito dapat kayo manalangin kasi effective ito at pakikinggan kayo ng Panginoon. So isa sa mga pamantayan na binanggit ni Jesus yung Ama Namin. Kaya yung pinaka-implication sa Ama Namin ay Ama Namin sa Langit, adoration. Na ibig sabihin, purihin mo muna ang Diyos bago humingi. <laughs> Pangalawa ay confession. Ibig sabihin, alinisin muna natin ang ating isip at puso bago humarap sa Diyos para effective ang ating pananalangin. Kaya merong pangungumpisal. Pangatlo ay yung thanksgiving intercession. Sige, humiling ka na kung nagawa mo na yung itong dalawa. At panghuli, sa pamamagitan ni Jesus. Huwag kalimutan yon. Kasi siya ang may authority ng lahat ng bagay. Kaya sa pangalan ni Jesus. Alam nyo na. O sana'y maging effective ang inyong panalangin.